Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang mga positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasungkit ng apat na IT graduating students mula sa Bulacan State University ang panalo sa ginanap na 3rd iThink Hackathon ngayong taon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito. Wagi ang apat na student developers mula Bulacan State University sa ginanap na 3rd iThink Hackathon ngayong taon. Ang Team Open Source mula BulSU ay binubuo ni Naraika Jean Austria, Mary Queen Casaclang, Janiel Andre De Jesus at Richard James Bagay sa patnubay naman ng kanilang coach na sina Gabriel Galang at Lester Phil Cruz. Mula sa anim na grupo mula sa iba't ibang university sa buong Region 3, nanguna ang Team Open Source dahil sa kanilang Web3 innovation na isang mobile app na pinangalanan nilang Communitask. Sa isang exclusive interview ng DZRH TV sa grupo, sinabi nilang mula sa team effort nila nabuo ang Communitask na layong targetin ng mga local communities na magbigay ng mga micro-job opportunity para sa mga unemployed at self-employed individual at magsilbing platform upang maging tulay sa mga ito na makapagbenta at magbigay ng serbisyo sa merkado.
Communitas, mobile application siya na tina-target yung mga local communities natin mag-provide ng mga micro-job opportunities. Kasi sa Communitas, nag-pro-provide tayo ng makakapag-hire ka ng mga different individuals sa local community based sa mga services na hinahanap mo. And at the same time, you can also commission for tasks na nagsusuit sa skills mo. So, tina-target namin dito yung unemployed and self-employed individuals or yung mga individuals na may small businesses.
Focus po kami sa mga unemployed and self-employed individuals. So, alam naman po natin doon, karamihan baka hindi nakapagtapos. So, Doon po namin sila binibigyan ng platform para magkaroon po sila ng ayun, sarili po nilang platform para i-promote yung services na kaya nilang i-offer sa community, like paglalaba and yung mga mobile vendors, kagaya po ng mga nagtitinda ng gulay, mga nagtataho, mga ganun po. Yun po yung kinikater po ng application po namin, which is Communitas.
Ayon pa sa grupo, under development na ang binuo nilang mobile app at maaari na ring magamit ng local community, partikular na sa Malolos, Bulacan, at looking forward na rin umano sila sa partnership sa iba pang community.
Talagang dinedevelop po namin siya ngayon and then i-adapt na po talaga siya ng LGU para gamitin po for use. Yeah, LGU Malolos po. Looking forward naman po sa partnership sa ibang LGUs if gusto din po nilang i-adapt and ayun, possible partnerships na nga rin po din sa kanila.
Bukod naman sa iThink Hackathon, nasungkit rin ng Team Open Source noong nakaraang taon ang panalo sa ginanap na Samsung Create National Idea Contest sa kanilang ginawang AI-powered mobile app na makatutulong sa pagtukoy ng kalusugan ng baby mula sa kanilang dumi. Ang 2024 iThink Hackathon naman ay inorganisa ng Isla Camp o ICPB Hub Philippines bilang parte ng International Conference on Innovation, Technology and Entrepreneurship o IRSITE 2024. Nagkasundo ang mga bansang Pilipinas, Amerika at Japan sa layuning protektahan ang kapayapaan sa Indo-Pacific region. Ito ay kasunod ng trilateral meeting kung saan hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kaalyadong bansa para magkaisa, lalo na sa tumitinding tensyon na dulot ng patuloy na pag-angkin ng China sa halos buong West Philippine Sea. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
We stand as one. Iyan ang deklarasyon ng mga leader ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan sa makasaysayang Trilateral Summit sa Washington, D.C. Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na protektahan ang Indo-Pacific region para tiyakin ang magandang hinaharap para sa lahat. Sa kanyang opening statement, binigyang diin ni Pangulong Marcos na ang pagpupulong ng mga magkakaibigan at partners ay para sa iisang hangarin na mapayapa, matatag at maunlad na Indo-Pacific sa gitna ng mga hamon sa international rules-based order. Magandang pagkakataon anya ito para hubugin ang ninanais nila sa hinaharap at kung paano itong makakamit ng nagkakaisa. Ganito rin ang pahayag ni President Biden na nagsabing ang new era of partnership sa Pilipinas at Japan ay nakaangkla sa pagpapanatili sa Indo-Pacific na malaya, bukas, maunlad at ligtas para sa lahat. Muli ring binigyang diin ng US President ang ironclad commitments ng Amerika sa dalawang bansa at tiniyak na ang anumang pag-atake sa eroplano, barko o armed forces ng Pilipinas sa South China Sea ay mag-i-invoke ng Mutual Defense Treaty.
Sa panig ni Prime Minister Kishida, nagbigay ito ng katiyakan sa commitment ng Japanese government sa mas malakas na relasyon sa Pilipinas at Amerika at buong kooperasyon para sa mapayapa at matatag na rehiyon. Bukod sa defense at maritime cooperation, nangako rin ng Amerika at Japan na tutulungan ang Pilipinas sa pagtugon sa climate change at lalo pang pagpapalakas ng ekonomiya para makalikha ng mga industriya at maraming trabaho para sa mga Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ni Congressman Lucy Campos Jr. ang ayuda para sa transport sector sa harap ng tumataas na presyo ng petrolyo. Kabilang aniya sa mga makikinabang sa inilaang 2.5 billion pesos na subsidy ay ang mga public utility vehicle drivers ng tricycle, ride-hailing applications at delivery services. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
May ayuda na matatanggap ang mga public transport drivers para maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay Congressman Luis Campos Jr., Vice Chairman ng House Committee on Appropriations, 2.5 billion pesos ang inilaan sa 2024 national budget. Ito ay sa pamamagitan ng direct fuel subsidy para sa mga driver ng mga public utility vehicle, kabilang ang tricycle, ride-hailing at delivery service drivers. Sabi ni Campos, may bukod pang pondo na 510 million pesos para sa financial assistance ng mga magsasaka na gumagamit ng produktong petrolyo para sa kanilang agricultural machinery. Noong nakaraang taon, ang mga modern jeepney at UV Express drivers ay nakatanggap na ng tig 10,000 pesos. Base sa datos ng Department of Energy as of April 2, nasa kabuang 820 na ang itinaas ng presyo ng gasolina at 450 naman sa diesel. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinag-aaralan na ng Metropolitan Manila Development Authority ang alternative working arrangements sa adjusted working hours sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, bagamat maraming sumusuporta sa hakbang na ito, may mga nagpahayag ng kanilang alinlangan at mungkahi sa panukala. Ang mga detalye tutukan sa report ni Kyle Bulyas.
Pinag-aaralan ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority ang magiging epekto ng mas pinaagang schedule ng pasok ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa kanilang pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Gayon din, pinasusumite ang mga national government agency ng kanilang proposal kaugnay ng bagong schedule at kung maaari ay magkaroon din ng flexible working arrangement. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, bagamat maraming sumuporta sa ipinasang resolusyon ng Metro Manila Council, may mga nagpahayag pa rin ng kanilang reserbasyon sa naturang panukala.
Well, may mga considerations po silang inilatag tulad po ng Paano daw po yung 4 to 5 na natitira na sa amin pong palagay ay pwede naman pong maglagay ng skeletal na matitira na workforce para po hindi maputol yung serbisyo
Sa mga kababayan natin.
Yun nga, oo.
Ayon pa kay Artes, madali lamang makapag-a-adjust ang publiko kung masasanay silang hanggang alas 4 lamang ng hapon ang operasyon ng mga LGU. Samantala, tiniyak naman ni Artes na oras na ipatupad na ang bagong schedule, malaki ang maitutulong nito sa pagtugon sa matinding trapikong nararanasan sa Kalakhang, Maynila. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maglulunsad ang Department of Agriculture ng mga programang maghihikayat sa mga kabataan na magkaroon ng interes sa sektor ng agrikultura. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Planong paigtingin ng Department of Agriculture ang paglulunsad ng mga programa para sa mga kabataan upang mas mahikayat na magkaroon ng interes sa mga gawaing pang-agrikultura. Sa isang send-off ceremony para sa 23 Pinoy scholars na dadalhin sa Japan para lumahok sa Young Filipino Farm Leaders Training Program, sinabi ni DA Secretary Francisco P. Tiu Laurel Jr., nais nitong mas palakasin ang inisyatiba ng kagawaran upang mas maraming kabataan ang mahikayat at para na rin sa mas ikauunlad ng sektor ng bansa. Isa nga ang Exchange Student Program sa inisyatiba ng kagawaran na mabigyan ng oportunidad ang mga mag-aaral na matuto sa mga bagong teknolohiya at hasain ang kanilang kasanayan at kaalaman sa sektor ng agrikultura. Dagdag pa ng kalihim, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kinabukasang hatid ng mga kabataan, mas makakamit natin ang masaganang bagong Pilipinas na kayang makipagsabayan sa ibang bansa. Ilan sa mga kasalukuyang programa ng kagawaran ay ang Youth Internship Program on Organic Agriculture na pinangungunahan ng National Organic Agriculture Program kasama ang Agricultural Training Institute o ATI. Ipinatupad naman ang Binhi ng Pag-asa Program 2024 na siya ring pinangungunahan ng ATI na iminungkahi naman ni Senator Grace Poe. Nagbibigay ang kagawaran ng mga loan programs para sa mga young agripreneurs o mga kabataang nais magnegosyo na may kinalaman sa agrikultura. Kasalukuyan ding nagbubukas ng scholarship applications ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para sa darating na academic year 2025-2029. Sisiguraduhin naman daw ng kagawaran na sa mga susunod na buwan ay mas pagtutuunan nito ng pansin ang pagpapatupad ng mga karagdagang pulisiya para sa mas marami pang mahihikayat na mga kabataan.
Sa ibang balita, nakatanggap naman ang Pilipinas ng 7 nominations sa prestiyosong 2024 World Travel Awards. Matatanda ang nag-uwi rin ng Pilipinas sa same body ng maraming awards noong mga nakalipas na taon. Tutukan ng iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Muli na namang nanomina ang Pilipinas sa 7 award categories para sa prestiyosong 2024 World Travel Awards o WTA. Nominado ang bansa sa Asia's Leading Beach Destination, Asia's Leading Dive Destination, at Asia's Leading Island Destination. Habang muli rin na namang nominado ang Historical Wall of Intramuros para sa Asia's Leading Tourist Attraction at ang Boracay para sa Asia's Leading Luxury Island Destination. At nominado rin ang Department of Tourism o DOT bilang Asia's Leading Tourist Board. Ayon kay DOT Secretary Christina Frasco, ang mga nominasyong ito ay bunga ng sipag at tiyaga ng kagawaran at walang sawang suporta at dedikasyon ng Marcos Administration sa pagpapalakas ng sektor ng turismo. Nagpahatid naman ng pasasalamat ang kalihim sa WTA sa patuloy na pagbibigay pagkilala sa Pilipinas at mas maipakilala umano ang turismo hindi lamang sa Asia kundi pati na rin sa buong mundo. Matatandaang noong nakaraang taon ay nanalo rin sa WTA ang bansa sa iba't ibang categories, kabilang na riyan ang ikalimang beses na pagkapanalo bilang World's Leading Dive Destination. Nanalo rin ang bansa bilang Destination of the Year Honor mula sa online travel platform na Tripzilla at Asia's Best Cruise Destination. Sa ibang parangal naman na naigawad sa bansa ay nakuha rin natin ang Global Resilience Award noong nakaraang taon. Magsisimula naman ang botohan para sa darating na ika-28 na Hulyo at maaaring bumoto sa pamamagitan ng www.worldtravelaward.com.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Global pop group na Horizon, nag-ala news anchor, reporters at production crew ng MBC TV Network News dito sa DZRH TV. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, alamin at panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Ang Global Pop Group Horizon, pinatunayang hindi lang sila sa kantahan at sayawan humahataw dahil ang 7 miyembro ng grupo sumabak din sa mundo ng pagbabalita at TV production. Sa fourth episode ng Scene Zone 3 na MBC TV Network News, Horizon Edition. Ang leader ng grupong si Vinci nag-ala weather reporter. Ulat panahon tungkol sa hagupit ni Bagyong Jiro.
Namataan itong sumasayaw sa bilis na 85 headspins per hour.
Swabeng-swabe rin ang paghatid nito ng headlines.
Narito na ang mga pangunahing balita ngayong tanghali.
Mabigat na daloy ng trapiko naranasan sa Star City.
Si Kyler naman, literal na naging anchor, news anchor.
Man si Kyler. Magkita-kita tayong muli bukas para sa mga balitang makabuluhan, mga kwentong makapangyarihan.
Naghatid dito ng balita kasama si Miss Pamela Adriano ng MBC TV Network News. Showbiz reporter naman ang papel na ginampanan ni Rayster. Hatid syempre ang ilang kaganapan sa kanilang nagdaang Dater Comeback Showcase sa Showbiz Spotted.
Lucky is finally here! Dinagsa ng anchors o fans ng Horizon ang Dater Comeback Showcase ng All-Filipino Global Pop Group na ginanap nitong March 2.
At kung may showbiz, di mawala ang mundo ng palakasan. Diyan naman pumasok si Kim para sa MBC TV Sports.
Of Range Up Competition ang sikat na Pinoy na atleta na si Winston Tonton Pineda.
At kung ang apat nagtrabaho sa harap ng kamera, ang natitirang miyembro behind the scenes naman nagpamalas ng galing. Gaya ni Jeremy na nag-ala technical director.
Kuya, parinig mo ng just like a top wide shot to center.
Winston na lumabas ang pagiging strikto ng maging floor director.
Makinig ang mga reporters and anchors. Nakikinig ba lahat? Okay, ganito.
At ang bunso ng grupo na si Marcos na maliban sa pagiging writer, binigyan pa ng special task bilang cameraman.
Basically, when you press record, I feel like I have a gun.
Sa huli, very happy ang Lucky 7 sa kanilang naging experience kasama ang team ng DZRH TV.
Ang saya kasi ang fun din nung kinikwento nating mga news na hinanda ng writers dito. So thank you so much for putting so much effort into all of this. Thank you. We had so much fun.
Wow. Last March, ginanap ang Dater Comeback Showcase ng grupo, hatid ang kanilang first single na pinamagatang Lucky.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang napagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtanggap ng Pilipinas ng 7 nominasyon sa iba't ibang kategory sa prestiyosong World Travel Awards ngayong taon. Patunay lamang kasi ito ng ganda ng Pilipinas, partikular na sa mga nangungunang tourist spots sa bansa na talagang binabalik-balikan ng mga turista. Isa ring refleksyon ito kung paano natin buhayin, pangalagaan at ipagmalaki ang bansa sa mga banyaga at kung paano rin tayo tumanggap ng mga bisita na isang bagay kung saan tayo mas nakikilala. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.